Ay, mga katiksay, nandito po tayo sa mamimilmit po tayo ngayon. Dito po tayo susubok. Nakahuli na po tayo isang arroyong malapad. Meron po. Meron po. Nakahuli na po tayo. Dito po tayo mamimilmit mga katiksay. Stay tuned lang po kayo. Antay-antay po tayo ng dadawi. Shout out po sa lahat ng mga ka-fishing hunting natin. Susubok po tayo makahuli ng pang-ulam. Hindi po tayo makapamaril, gawa po ng maulan. Mimilmit po muna tayo dito. Maulan po ang panahon. Kakatapos lang po ng bagyo. Ngayon po ay may dalawang bagyo na naman. Yan, pain po natin bulate. Pasintabi po sa mga kumakain. Hagis po natin sa gitna. Antay-antay lang po tayo.
Ayan po, umuulan na po. Fish on, mga fish on po. Ayan po. Nakakadalawa na po tayo. I-hold natin. Arroyo po. Thank you po. Kain po ulit tayo. Pasintabi po sa kumakain. Yan. Oh.
Nasaan yung ano ko?
Diyan lang, kagkirin mo babatak. Nakahangin nga eh. Doon sa basurahan na dyan. Yan, lakas ng hila.
Padawi ba?
Ayan, nakagat agad oh. Ah, doon nga.
Ang ganda ng ano mo, eh.
Doon nga banda sa gitna. Fish on. Oh, nalaglag pa yata. Pahila. Fish on. Fish on oh.
Hmm.
Fish on po. Nakatatlo na tayo. Nagpalit po tayo ng pamingwit. Ito naman po ginamit natin kulay orange.
Ang ganda naman ito mga to.
Babata ka muna lagi tali para ramdam. Nagpalit po tayo ng pamingwit mga katiksay. Testingin po natin tong isang pamingwit ko. Basta pirmis batak ang taling ganyan. Kahit nakasabit. Hindi pa kumabit. Ulit tayo. Ah. Yan. Ito po. Yan po sila. Yan po yung huli nila oh. Yan. Ere po sila mama. Yan po.
Ayan o, 12 na huli ko.
Mapupuno na po yung cooler.
Mapupuno na po ng arroyo.
Shoutout po sa inyo mga katiksay.
Shout out mo sila, Tita Sita mo.
Shoutout po kila Tita Sita. Nasa Amerika po. Kila Chang Risa po, shoutout. Di po tayo nakakapamaril eh dahil maulan po.
Dahil sipag yung ano.
Naglagay po tayo ng palutang. Lakas ng hangin kasi. Tanggal na yung palutang. Fish on. Fish on. Arroyo. Parang fish pa ng mga arroyo. Minaulan.
Arroyo hunting. Ayan na ang ulan ng bagyo.
Kain yung bumili ito.
Fish on. Fish on mga katiksay. Okay. Shout out po sa inyong mga nanonood. Arroyo hunting tayo ngayon.
Lang.
Ano ba ya't nagkabuhol-buhol na yan?
Tonton, tinira na naman doon sa pamilmit ko.
Eh!
Yun oh, fish on. Yun.
Kayo, kay Papa kayo nagsabit eh.
Ay, pati pamilmit ko.
Yun oh, fish on. Oh, sa mata tama ah.
Hindi kumagat yan pa ah.
Nasabit lang yan ah.
Sabit lang.
Arroyo. Puro arroyo hunting.
Arroyo hunting. Ngayon po muna. Yun oh. Nasa ilalim yung akin eh. Iangat niyo yung sa'yo, ha? Para kumahila. Sige, hila. Yan, yan, yan. Sige. Sige, sabayan niyo yung lubog. Angat niyo. Hindi, paangat. Oh, teka lang, teka lang. Lahat yan. Oh, teka lang, huwag niyo akong kikirin. Teka lang, huwag niyo aalisin. Huwag niyo hilahin.
Yung pocket mo na.
Fish on. Arroyo again.
Uy, tayo. May namimingwit doon.
Arroyo, arroyo.
Oh. Oh.
Ayun.
Yun, fish on. You know. Fish on, fish on. You know. Arroyo again. Baka muna. You know, arroyo, arroyo.
Layo.
Hagis ulit tayo.
Ah! Hindi, oh. Lumibog yung ano.
Ayun. Ano mo ng ano?
Kailangan ko maghugas. Ate.
Palugay mo.
Ayun nga yung tinik ko.
Panutin mo ng ano, long nose.
Yun na naman. Huli na eh.
Hmm?
Huli na.
Hindi. Fish on. Arroyo ulit. Ayan o. Parang fish pan yata ng arroyo to ah.
Ano yung mga
Agas. Arroyo. On. Fish on, fish on. You know. Fish on.
Amoy.
Arroyo. Arroyo hunter muna kami ngayon mga katiksay. Di po tayo nakakapamaril. Ayan po, oh. Daman-dama po natin ang bagyo.
Tayo sa fish pan, no?
Yan, fish on, fish on. Fish on. Yun, oh.
Oh!
Woohoo! Flying fish!
Ay, nako.
Nakakailan ka na ba?
24.
24.
Woo!
Dalawang dosena.
Shout out!
Arroyo, si Iya hindi nakasama.
Iya!
Eh, huli nila, mapupuno na.
Papamlay.
Lakas na po ng ulan. Dito lang po tayo nakasilong sa puno ng ipil-ipil. Huli na yata yan ah. Ha? Huli na. Ah, wala. Ayun oh, fish on. Oh, may bangkang dadaan.
May bangka. Wala, hindi rin.
Kumain ka, boy. Kumuha ng ano mo, bulate mo.
Yun oh. Kikit ka rin mo para ano.
Ito naman ka, hindi mo naman ako.
Harvest sa arroyo.
Sabay humuhuli. Pupuno na yung timba.
Hindi tayo nakagat eh.
Naubos na.
Fish on. Fish on, fish on. Fish on, fish on. Ay mga katiksay, pauwi na po tayo. Wala na po tayong bulate. Ito po ang ating mga nadali ngayon. Puro pamilmit lang po yan. Wala pa din po. Pauwi na po tayo. Wala na po tayong bulate eh. Kakatapos lang po ng bagyo eh, maulan pa rin po ang panahon. Yung iba po nating huli eh, hindi na po natin na-videohan. Kasi po eh, lakas po ng ulan.
Ano na
Na-stop po natin camera kanina. Malakas po ulan eh. Pauwi na po tayo mga katiksay. Wala na po tayong bulating na ano eh. Kakaunti po yung baon natin bulati eh. Ere po yung huli ni ano, Diko. Mamuno-muno po yung timba.
Konti lang yan, 20 peso.
16 liters po yung timba na yan. Muntik na po mapuno.
Parami ng parami ang niyaahon.
Puno na ba ta?
Oo, puno na yun.
Wala.
Yan oh.
20 piraso lang. Ang laman niya.
Ilang liters ba to? 10 liters.
Ayun.
Napuno yung 10 liters.
Oh, wala na isa, tumalo na.
Dito eh.
Pauwi na po tayo. Wala na po tayong bulate.
Na.
Puno po.
Dami na. Liwanag na.
Para pong humarbest tayo. Sa dami.
Yan mga katiksay, pauwi na po tayo. Yan po ang ating mga nadali. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay lagi niyo po akong samahan sa mga video ko. Maraming salamat po mga katiksay. Hanggang dito na lang po ang video na to.